I'm uh, Mister Milfred Nonato M. Martinez. In I'm uh, I'm from Lucena City. Uh, presently, I'm working at R C B C, Rizal Commercial Banking Corporation. I have uh, a wife, uh, Melody Martinez, and I have two kids, Lance Martinez and uh, Franz Jasmine D. Martinez. Honestly, yung common knowledge, no, about Saint Anne is, of course, when we studied in college. Uh, kasi nung pinanggalingan kong school in the province, sa Bondoc Peninsula, Pitogo, Quezon, Pitogo, Quezon, kasi nag-college lang ako dito sa Lucena. So because of the religious education, dun lang kami na-introduce na, ah, okay, ito yung mother ni, ni Mama Mary, Saint Anne. So those very basic uh, knowledge uh, until nung ngang nagpakasal kami nung wife ko, and it has been a challenge for us to have a child kasi syempre pagka sa atin, especially sa Philippines, uh, pag kinasal kayo, ang expectations ng maraming tao, kahit ordinaryong tao ka man or artista ka man or sikat na tao ka, expectation niya, kailan kaya mabubuntis or <laughs> kailan kaya magkakaanak. So anyway, we were married November nineteen ninety-eight, and then a year after, wala pa rin. So nung medyo nakalampas na ng one year, medyo syempre na-alarm na kami ng konti na kumbaga what's, what's wrong, di ba? After a year siguro, nag-start na kaming mag-explore, nagtanong-tanong kami. And of course, nung tinest kami, there were some findings na may mga kailangan i-address, and then yon, we start, ano, we start doing the process. Kaya lang after three, six months, wala pa rin nangyari. We even went to Saint Luke's. So, alam naman natin pag sinabing Saint Luke's, uh, costly talaga. So, saka yung hassle ng pagluwas. Alis kami ng madaling araw, check up ng ten or eleven, balik kami ng gabi dito. To the point na nag, ano kami, nakaabot kami hanggang sa artificial insemination. But uh, despite of those efforts, wala pa rin. And then after that, uh, nag-decide kami, ano na muna tayo? Uh, let's, uh, you know, parang kung dumating, dumating. And then may nagpa may nag-introduce sa amin, a friend na, but why don't you try ano, magdi magdi magdeboto sa ano, Saint Anne sa Malicboy. So during the time I, I'm already working in the bank sa R C B C, bago pa lang ako pasok sa R C B C noon. So medyo syempre it's also hard kasi ang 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 uh, novena noon is I think para mga four thirty or five o'clock. So from Lucena, we have to leave here around four para makarating kami doon. Ginagawa namin noon, either nagko-commute kami or nakikisakay lang kami doon sa mga papunta doon, may isang grupo. So nag, uh, nag-try kami, nag-try kami, nagdeboto kami. Uh, few months, wala pa rin, pero dire-diretso lang kami, dire-diretso lang kami. And then we always, ano, we always pray na to God, na of course with the help of Saint Anna.
Birthday ko, February. Birthday ng wife ko, August. So, sabi ko, Lord, bigay mo na sa birthday ko. Tapos sa wife ko naman, August, uh, Lord, bigay, bigay mo sa birthday ng wife. Pero hindi nangyari. And then after that, November, nagpa-check kami. And yon, dumating na yung, yung blessing. Uh, that's at end of November or close to December. And then I realized, parang biglang may nag-flash sa akin na parang God uh, parang sent me a message na it's not your birthday, it's not your wife's birthday, it's my birthday. So parang yun yung, yun yung talagang nag-ano sa akin na nag-proof na hindi tayo ang nasusunod sa panahon kung kailan niya ibibigay yung hinihingi natin. So, yun. From there, yun nga, nag, na, naging ano na kami ni Saint Anne. Although lately, medyo hindi na nakakapunta. Pero everyday na nagdadasal kami, nandun pa rin yung ano namin sa kanya. Every, even yung parish priest that time, si Father Charles Herrera, kinuha namin siya ninong ni, ni Lance, nung anak namin. We were very, very thankful na nabigyan kami ng ganong blessing. Kasi kahit ano kasing, uh, of course, from, from my experience, kahit anong pagsisikap mo, parang talagang mas mal- mas maganda na meron kang pinaglalaanan na parang i-bless ka ni Lord ng, ng isang anak, di ba? So anyway, uh, nangyari kasi sa amin, it's, uh, sabi ko nga, uh, Saint Anne was actually parang siya yung naging instrument sa amin na mag-devote kami sa kanya. Uh, so ang sa akin, um, there's no harm, no? There's no harm and it, you know, eh, kumbaga parang, and it's proven na talagang may mga nabibigay ang, ang Diyos. Sabi ko kanina, may mga paraan ng Diyos na parang it's either gawin mo diretso sa kanya yung dasal or magdeboto ka kung kay Saint Anne, di ba? And sa amin, na-prove namin na nagdeboto kami kay Saint Anne, nabigay yung hinihingi namin. So, it's just a, parang a living testimony na pag gusto talaga ng taas, nangyayari. May mga times na naiisama namin siya sa Saint Anne or pag nagbabiyahe kami papuntang, kasi taga Bondoc Peninsula nga ako, from Pitogo, Quezon. May times na nagbabiyahe kami doon, we see to it na dumadaan kami doon sa sa Saint Anne, sa Malicboy. And then, di-remind namin si Lance, Lance, dito ka namin pinagdasal. Uh, uh, nag-speech pa si Daddy noon sa, ano, sa, sa harapan ng simbahan para lang i- magpatotoo tungkol doon sa ano. And even after, I think, parang allowed pa rin magbiyahe yung wife ko hanggang nung buntis na siya, nag, nagsisimba pa rin kami kay, kay Saint Anne sa Malicboy. Yung isa sa mga homily ni Monsignor Charles na siya ngayon eh, na hindi ko malimutan is yung kwento ng isang bata na nasa eroplano siya, wherein nagkaroon ng turbulence na, as in talagang malaking turbulence na lahat is nag-seatbelt, lahat nagpanic. Yung bata, as in naglalaro lang siya doon sa eroplano. Tapos tinanong, oy, bakit hindi ka nag-ano? Ba't hindi ka kinakabahan? Eh, mamamatay na tayong lahat. Sabi ng bata, ay, hindi pa ako kinakabahan. Eh, bakit nga? Kasi tatay ko po yung piloto. Kahit gano'n katindi yung pinagdadaanan natin ngayon, magtiwala lang tayo kasi si God yung pilot natin sa buhay natin and nothing bad will happen to us.